Magandang umaga mga idol. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo ang simpleng paraan ng pagtatanim ng upo. Yung upo na itatanim ko guys, yung variety niya is Mayumi F one from East West Seed. Ayan, ito siya. Ito yung buto niya. Simulan na natin mga idol ang pagtatanim. Ito pala yung ano mga idol, naihanda ko ng pagtataniman at may lupa na yan. Yung lupang ginamit ko dyan, buhaghag yan mga idol. Ayan yung mga pinagbulukan dito ng mga dayami dito sa bukid, sa taniman namin. At yung punlaan ko mga idol, ito, ganito lang siya, plastic cups, and then binutasan ko sa ilalim, ayan, tsaka sa gilid, para pagdidiligan yung punla, maganda yung ano niya, labasan ng tubig, hindi nai-stuck yung tubig dun sa punla. Kasi mga idol, pagka kasi kukonti lang yung nilagay natin butas dito sa punlaan, at yung lupang ginamit natin is hindi well draining soil, may tendency na mai-stuck yung tubig dun sa lupa pagka diniligan natin siya. Halimbawa, ito mga idol, hindi yan well, halimbawa hindi siya well draining soil. Pagka diniligan natin yan, hindi masyado lalabas yung tubig dito sa mga butas. May tendency na yung buto na ipupunla natin mabulok, or kaya naman may chance na mabuhay yung punla, pero mamamat may chance na mamatay din siya kasi nga nabababad siya sa tubig. Nai-stuck yung tubig dito sa lupa. Kaya mas maganda well draining soil, and then secure natin na may butas yung punlaan natin. At eto na mga idol, simulan na natin ang pagtatanim. Itong buto na to mga idol, ayon dito sa packaging niya, ten seeds lang yung laman ng ganto. Pero eto, labindalawa lahat yan. five, ten. Bali, twelve seeds lahat. May freebie tayong dalawa. Maganda idol. Mga, maganda yan mga idol kasi mas marami tayong maitatanim. Ganyan lagi yung na-experience ko pag lagi, pag nabili ako ng buto sa ganyan. Lagi may pasobrang dalawa or tatlo. Let's start mga idol. Ito na mga idol, oh. Ito yung buto ng upo. Bibigyan ko kayo ng tip sa pagtatanim ng upo mga idol. Ito yung pinaka, ayan, ilalim niya. Ito yung patulis na yan. Pag itatanim mo yan, ayan, halimbawa dito sa punlaan na to, ayan. Ito yung nasa ilalim niya, yung patulis. Then ilulubog mo lang ng bahagya yan. Huwag niyo siyang ilulubog ng sobrang lalim kasi mahihirapan tumubo yung punla dyan. And then, pag sobrang lalim, may tendency na mabulok yung buto. Mga na-experience ko na yon mga idol. Ayan, yung pinakadulo niya.
Ilubog lang natin ng konti. Ayan, ganyan lang. Kasi tabunan natin ng konti. Ganun lang mga idol sa pagtatanim ng upo. Huwag nyo silang ikakalubog ng sobra yung mga buto na ipupunla nyo. Para mabilis sumibol yung upo. At, at hindi siya mahirapan sumibol. Napakadali lang itanim ng upo mga idol. forty days to forty-five days after transplanting, nakakapamunga na yan. Maganda tong variety na to, Mayumi F one. Ilang beses na rin ako nagtatanim nito. Tsaka ano siya mamunga, hitik na hitik. Pag fruiting stage na siya. Kagandahan pag bumili ka dyan ng buto sa mga ganyang store mga idol, ano na yan, treated with fungicide. Kaya makakasiguro tayo na quality yung buto na itatanim natin. Bali, sampu lang yung nailagay ko mga idol na nalagyan ko ng lupang punlaan. Hindi ko kasi akalain na may sobra ulit. Ihahabol ko na lang mamaya yon sa pagtatanim. Papakita ko lang muna sa inyo yan. Yan. Ganyan lang mga idol. Medyo litaw ng konti. Bali, sampu. Ang kagandahan dito mga idol sa pagtatanim ng upo, hitik na hitik siya mamunga. Tapos mahaba yung lifespan niya. And then, yung mga bunga niya, na-observe ko nung last kong tanim, mabilis din lumaki mga idol. Mabilis lumaki yung mga bunga niya. thirty to thirty-five centimeters yung maximum na size niya ng pinakabunga niya. Basta ang kailangan lang, once a week, halimbawa ang nagsimula ng flowering stage or fruiting stage na yung ating mga tanim na upo, once a week mag-apply na tayo ng fertilizers. Ang magandang fertilizers dito mga idol, yung lagi kong gamit, urea and complete. Combination ng dalawa. Tinutunaw ko sa isang sixteen liters na balde yung urea, isang lata ng sardinas ng urea. Then, yung tinunaw na complete, dalawang cup nun, cup noodles nun, dalawang cup noodles ng complete fertilizer, yung tunaw na, and then one cup of urea. Sa ano yon, isang sixteen liters na balde. Pupunuin mo ng tubig yon.
And then, ayun yung gagamitin natin pang abono. And so ayun mga idol, naihabol ko na rin yung dalawang ano, sobrang buto na itanim ko na din. Kaya yan, four, eight, twelve. twelve na lahat. Bale mga idol, ipi-place ko muna to sa partly shaded area para hindi siya masobrang mainitan yung mga buto natin na uh, ipinunla. And then lalagyan ko din muna ng cover. Yung lalagyan ko muna siya ng pinakabubong kasi maulan ngayon sa pagtatanim ko. Hindi pwedeng mabasa ng mabasa yung buto na ipinunla natin. Mababa, ano yan, mabubulok. Masasayang lang yung pagpupunla natin ng upo. Maulan kasi ngayon dito, may low pressure area ngayon. Kaya mas maganda dun muna to sa hindi mababasa ng ulan. And then sa hindi muna siya maiinitan para sure na mabuhay natin yung mga ipinunla natin. And so ayun lang naman mga idol. Bibigyan ko na lang kayo ng update dito sa mga upong ipinunla ko pagka nagsibula na sila. Yun lang. Thanks for watching.